Yan mga ka-fishing hunting. Dito muna tayo unang susubok ayan sa sapa. Pa-high tide na yan. Paakyat na yung tubig, medyo mabilis na rin. Pero may natatanaw tayong mga bikaw. Kaya lang hindi sila angat na angat. Medyo nakabakas lang mga ka-fishing hunting yung mga bikaw. Puputukan muna natin to. Yan. Habang meron. Pagka wala, wala na sila rito. At bumilis na agos. Tsaka tayo hahanap ng pwesto ng pakakaputok tayo ng tilapia. Pero kung marami na tayo mahuhuli na bikaw, okay na yon. Pang-ulam na rin yon. Ayan. Medyo mapulang malabo ang tubig mga ka-fishing hunting. Ayan. Ayan pa isang pinamumutukan natin dati. Ayan. Ayan. Ayan yung taniman ng kangkong mga ka-fishing hunting. Sisilip din tayo dyan mamaya. Ayan, set up na tayo mga ka-fishing hunting. Dito muna tayo unang susubok sa sapa. Ayan, tatlo yung karete natin ngayon. Susubukan natin yung bagong gawa natin bala kung magandang tumama. Yung ating air gun. Oh. Tingnan natin. Natin to. Reserva natin yung dalawa mga ka-fishing hunting. Oh. Malalaman na natin to kung magandang tumama. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Narito na tayo sa Sapang Bayan kung saan tayo muling mamumutok. Dito muna tayo sa unang susubok sa sapa. Pa-high tide na mga ka-fishing hunting. At nakaset up na rin tayo. Yan. Shout out po sa mga subscriber natin at sa mga followers. Shout out po sa mga viewers. Shout out po kay Roy Edwards at kay Raymond Santos. Yan, maraming salamat sa patuloy niyong suporta at sa mga pag-share ng aking video. Shout out po sa mga angler sa buong Pilipinas. Shout out din po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Ingat po palagi sa mga fishing adventure natin.
Ayan mga ka-fishing hunting. Update ko na lang po kayo kung ano ang mangyayari sa ating fishing hunting natin. Ayan mga ka-fishing hunting, bikaw oh. Ito natin bikaw. Ayan mga ka-fishing hunting, tama natin. Ayan oh. Unang putok natin to sa bagong gawa natin bala. Ayan oh. Ayan mga ka-fishing hunting ah. Bagong bala natin. Ayan, may puputukan tayo uli mga ka-fishing hunting. Ayan oh, nasa ibabaw lang oh. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Kita na natin, baka mapatid. Mga ka-fishing hunting. Ayan. Ayan mga ka-fishing hunting oh. Ganda tumama ng bala natin. Gandang tumama ng bala. Ayos na naman ang pag-agawa natin. Natin makapa yung ano. Yun. Oh. Ayaw. Lagot na naman. Ay, putukan ulit tayo mga ka-fishing hunting. Oh, lumubog. Ito. Oh.
Yun. Adali natin mga ka-fishing hunting. Adali natin. Sana kaya nakarating. Yun, oh. Ang lakas niya mga ka-fishing hunting. Yun, oh. Isang malaki na naman mga ka-fishing hunting. Oh. Gandang tumama ng bala natin mga ka-fishing hunting. Target na target yung gitna. Ayan, nakakarami na tayo mga ka-fishing hunting. Ay, may putukan tayo mga ka-fishing hunting. Bulabog pa tayo nung ano. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Ayan, oh. Oh, lakas. Lakas mga ka-fishing hunting. Yun. Yun. Ba, dalawa pala tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan, oh. Yun, oh. Oh. Yan, oh. Ayun, yun, yun, yun. Ako, nalaglag yung isa. Nalaglag mga ka-fishing hunting. Baka butan pa natin. Ah, baba natin yung ating baril. Ah, sigurado. Wala na. Wala na yung isa natin. Saan na napunta? Ah, ito. Ito mga ka-fishing hunting. Yan. Yung malaki pa mga malalaglag mga ka-fishing hunting. Yan. Yan. Ayan. Eh. Yan. Yan, swerte na naman tayo mga ka-fishing hunting. Bigyan na naman tayo ng maraming biyaya. Ako, huwag ka dyan, ano.
Yan mga fishing hunting. Swerte, gandang tumama ng bala natin mga ka-fishing hunting. Puro nasabi na lang natin mga ka-fishing hunting eh. Magandang tumama. Ala, yun lang talaga. Yun lang masasabi natin talaga mga ka-fishing hunting. Maganda talagang tumama eh. Mga ka-fishing hunting, madali sana natin to. Napakalaki nito. Mga tsana na maganda. Kailangan natin gumanda pwesto. Yun. Madali natin mga ka-fishing hunting. Malaki ito. Yan oh, laki mga ka-fishing hunting oh. Giant. Giant pikaw. Laki. Grabe mga ka-fishing hunting. Napakalaki. Yan oh. Oh. Yan oh. Grabe. Whew. Yan, nalagot na yung bala natin oh. Yan. Mga fishing hunting, nalagot na yung bala natin oh. Puti sa taas. Ayan oh. Yan. Oh. Tsagares. Halos kasing haba yata nung ating ano, ating baril. Mga ka-fishing hunting oh. Grabe, inadali natin na ito. Ko, laki. Thank you Lord sa biyaya mong ibinigay sa akin ito. Napakaraming biyaya nito itong araw na to. Yan oh. Grabe. Mga ka-fishing hunting. Oh, lakas oh. Lakas. Ayan ang mga ka-fishing hunting, ang bala natin. Hindi nakakasya sa lagayan natin to mga ka-fishing hunting. Oh. Grabe. Mga ka-fishing hunting, tapos na tayong umutok. Jackpot tayo sa bikaw ngayon. Pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Mga ka-fishing hunting, ang resulta na ating pagtsatsaga. Yan yung ating airgun. Harvest tayo sa mga bikaw. Ayan, meron pa tayo na mga nasa 6 na kilo o Hanggang 5 kilo. Yan. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.